Welcome to my vlog for second day. Good morning dito sa Oman, Muscat, Oman.
Uy, may kainan, oh. Alam, may kainan, oh.
So, naghahanap kami ng makakainan.
Ay, may kainan, oh. Ay, hindi. Sarap. Ay, may kainan.
Good morning!
Good morning! Shout out! Gigi in the house!
Anyway, yan. Inom tayo ng kape.
Ba na sasakyan papuntang Grace and Michelle and ano nga pangalan mo, be?
Cheers. Gigi.
Ito.
Yung isa doon. Nakalimutan na muna sa Susan. Susan.
Ay, Susan. Kay Susan tayo!
<laughs> Shout out ako sa tiyahin kong si Susan.
Hi! Shout out kay Ate Susan Baserdo. Okay ka lang dyan, te? <laughs> Ay, sige, guys.
Meron din palang
Getting ready, going to airport. Nice meeting you all.
Nice meeting you too.
Huwag niyo kalimutan, panoorin ang ating mga videos.
Oh, makain pa, oh.
<laughs> Kagaganda nila. Ah, naman.
Makain pa, oh.
Oh, katapusan ng kain ito.
<laughs> Hi, guys. Guys, ito.
Okay guys, uwi na tayo. Babalik na tayo. Excited na kayo bumalik?
Yes.
O ayaw niyo pang bumalik?
Ayaw pa. Gusto pa namin mag-ano, beach. Beach.
Ang dami namin guys, so kalain mo yun.
Ayan, tumatakbo na ang aming sasakyan papuntang airport, guys. So, babay muna Oman. So, napansin nyo guys, ang Oman ay hindi congested na lugar. So, marami pang mga bakanteng lugar na hindi pa napatatayuan ng mga buildings. Talagang inaano nila guys, nire-reserve nila ang kanilang lugar na hindi magkaroon ng maraming tao. So, peaceful pa rin guys. At ito ay, ang part na ito ay malapit sa airport. No, actually malayo guys, 30 minutes pala ang biyahe namin papuntang airport. Yung unang galing kami sa airport papunta dyan sa aming hotel ay umabot kami ng 30 minutes.
So, ayan, medyo matagal. So, ayan nga pala guys, ang kanilang mosque, naglalakihang mosque sa Oman dahil nasa Muslim country tayo. Tingnan yung kanilang mga mosque ay talagang pinapaganda, nilalagyan ng mga magagandang palamuti. Talagang ay simbahan nila guys ay nirerespeto nila katulad ng sa atin. So karamihan sa mga Muslim guys ay nagdadasal ng every Friday o 5 times a day. Ayan. So ito na nga guys, yung nakita nyo, congested na ang traffic sa kaliwa dahil sila ay papunta rito sa city na guys. So tingnan nyo naman guys ang city nila. Ang nakakatuwa lang dito talaga sa Middle East, lalo na kung ay punta ka sa Dubai, Abu Dhabi, Saudi, talagang napakalapat ng kalye. Ayan. At napansin nyo guys, ang aming driver ay isang Omani. Hindi po sila nag-hire ng ibang lahi. Talagang pure Oman people lang talaga ang nagbibiyahe or nagiging driver nila. Hindi sila kumukuha ng ibang lahi like India, like Pakistan. Hindi katulad sa Abu Dhabi, maraming drivers. For example, sa Dubai, ang mga Dubai ay mga mayayaman, hindi sila nagda-drive. Marami silang mga driver. Unlike sa Oman, talagang pure Omani talaga ay nagda-drive ng mga sasakyan. Galing sa airport, yung mga taxi na yan, mga Omani ang mga driver dyan. So, yan ang kanilang mga hanap buhay. Maliban na lang kung mayaman ka. So, ayan mga ka-sexy, itong part na ito ay medyo mapuno. So, kung mapapansin nyo guys, bakit na mag-green pa rin yung puno sa mga lugar na ito? Ito yung mga part na napakaiinit ng panahon, lalo sa labas. Talagang umaabot ng 55 degrees ang init. Pero alam nyo guys, kaya green pa rin ang puno nila guys. Kasi guys, meron silang mga halaman na yan, may underground na tubig na nagbumubuo sa kanila. Talagang matik na pag ganong oras ay nagdidilig ng sarili nila. May nakita akong wire na ganyan guys. Akala ko kung ano yung hose na yon. Yung pala ay daanan ng mga tubig. Medyo hindi magandang amoy ang kanilang pandilig guys dahil ito ay sama-samang may fertilizer. Ayan. So ito na nga guys, minsan na mapapamangha ka dahil talagang matatayog, malinis ang lugar na guys kasi hindi ba nga congested, hindi katulad sa Abu Dhabi, may part na madudumi, pero talaga nag-hire naman din sila ng mga Metro Aid. Metro Aid, pang Pilipinas lang. So ayan guys, kung mapapansin nyo, talagang malalayo pa ang mga building at saka yung mga building nila Hindi siya umaabot ng 10th floor. Karamihan nasa 7 ang pinakamataas. Maliban na lang kung ikaw ay hotel. Ayan, medyo yung part na yan guys na nasa kaliwa nakikita nyo, hotel yan. Pero kung accommodation guys, kanilang mga bahay ay umaabot lang ng third floor. Ang pinaka-maximum dyan third floor guys or fourth floor. Dito sa Abu Dhabi nasa fifth floor kami, 6 or 8 ganon. So, syempre lahat yan guys may escalator or I mean may elevator. So, nakikita nyo naman, di ba? So, hindi masyadong matao ang Oman. Hindi ko nga lang alam kung bakit nagtsatsaga pa rin sa mga kabayan natin na mag-work dyan sa Oman. So, yun nga ang tinatanong ko din sa mga kabayan natin, bakit gustong-gusto nila hanap buhay dyan sa Oman na yan. Eh, medyo malungkot naman ang buhay. So, ayan guys, yung mga magagandang attraction na nakikita nyo sa bandang kaliwa, nilagyan niya ng ano, guys, yung kanya parang para siyang pugon o kaya para siyang ano, ayan no, parang presuhan na hindi mo maintindihan. Pero maganda siya guys sa attraction nila yan guys, sa kumbaga sa atin mga park, ganyan. So ayan, malapit na tayo guys sa airport. Ang kaibahan lang kapag ikaw ay nakasakay sa private car, talagang doon ka ibababa sa taas ng departure. Unlike kapag ganitong marami kayo guys, meron siyang ibang daanan, ibang bus parking. So ayan. So yung nakikita nyo guys na mga puti na yan, eh napansin ko yan guys ay mga bagong gawang bahay na hindi pa tapos. So hindi pa siya tapos guys. <laughs> So marami ng ano na rin, ginagawang mga bagong bahay pero hindi talaga katulad sa ano. Medyo malungkot pa rin talaga guys. Nalulungkot pa rin ako sa lugar na yan. Parang hindi ko kayang tumira dyan ng matagal. Kasi ako yung tipong adventurous, tipong gustong masaya yung lugar. Kasi dati nag-Saudi na ako guys eh. Pero hindi ko kinaya ang pagsa-Saudi. So ayan, hindi na ako bumalik. So nakita nyo, napansin nyo, puro may mga bakanting lupa pa na hindi pa natatayuan ng mga buildings. Itong part na ito guys, makikita mo na rin yung, ayun, nakikita nyo yung mga bundok na yan. Yan. Hindi ko lang alam kung ano yung sunod na building, ang sunod na lugar sa behind the building. Okay. Enjoy watching for the rest of the video guys. At sana na huwag niyo kalimutan mag-comment. At lahat po na mag-comment guys, may entry po tayo dyan. At sa mag-share. Okay guys.
Guys!
Enjoy.
Ano na?
Hi!
Babalik ka na?
Oo.
Babalik na tayo.
Yung mga kasama namin, guys. Koy!
Magsalom na ta dire.
Pasok na kami, guys. That's the terminal building. Galing, guys. <laughs> Hahanap ako ng charging. Bay 9. Layo pa naman. Dito siya sa kabila. Nakikita mo ba yun? B8 yun, ano? Nakabalik na kami. Are you happy, guys? Are you happy, housemates?
Back to reality. Welcome to Abu Dhabi.
Success?
Yes.
So what can you say about your flight today? Sakit ang tiyan?
Yes.
Yes. Say bye, say it's my vlog.
Masakit ang ilong ko kasi yung katabi ko, amoy kili-kili.
Kami kahapon, yate.
Amoy lagi-lagi. Ang baho kahapon, Diyos ko, ang amoy ng ilok.
Busog na busog ako ah. Pareho tayo kay Lola.
Hoy, si Lola.